Hallelujah! Totoo ang Diyos na nakilala ko sa banal na gawain ito. Hallelujah! Ngunit bago yon, mga minamahal, nung hindi ko pa nakilala ang ating pinakamahal na Panginoon sa banal na gawain ito, ako isang kabataan, mga minamahal, na wala ng pag-asang magbago pa. Mula ng pagkabata, ako isang rugby boy. Mga minamahal, panay ang basag ulo, pakikipag-away. Hanggang sa ako'y lumalaki, nagnanakaw, nag-i-snatch, nang-hold up, mga minamahal. At noong mga panahon na yon, mga minamahal, nandiyan po na nag-isip po ako na nakapag-asawa po ako ng maaga, mga minamahal. At naging founder pa ako ng fraternity na doon, mga minamahal, ilang beses ako muntik-muntikan mamatay sa riot. Mga minamahal, wala nang patapon ang aking buhay. Dahil wala naman ako narating na pag-aaral. Graduate lamang ako elementary nung napunta ako ng first year sa high school. Isinusuka ako ng mga paaralan dahil laman ako ng kaguluhan. Subalit totoo ang Diyos. Totoo. Hallelujah! Praise the Lord!
That's right. Hallelujah.
Nung araw, mayroong gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kapit-bahay lang po namin sa lugar po ng Sapang Palay, sa Area H. Taong nineties, mga minamahal. At yan ang panahon na yan, kasagsagan akong drug addict. Mga minamahal, iba't ibang uri ng droga ay aking tinitikman. Syrup, marijuana. Hanggang sa dumating ang panahon, natuto po ako magsyabu nung ako po'y nakapag-asawa na. Dito na napariwara ng lubos ang aking buhay. Mga minamahal, wala nang patutunguhan. Pati ang aking beloved wife. Mga minamahal, tinuturuan ko magtinda ng shabu. Bagamat hindi siyang gumagamit ng drugs, mga minamahal, yung aming maliit na tahanan, mga minamahal, nandiyan po na talagang drug din po iyon. Iba't ibang tao pumupunta doon para humitit ng drugs. Mga taong wala na rin uh, pag-asa sa buhay, mga minamahal. Subalit ako'y lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil mayroong isang tao ng Diyos na nanalangin na araw at gabi, mga minamahal, napatunayan ko sa banal na gawain ito, yung hindi ko kayang tanggalin, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napatunayan ko yan. Hallelujah! Alam niyo mga minamahal, nung dumating na nagkaroon akong pamilya, nagkaroon ng dalawang anak, dito na ako tinawag ng mahal na Panginoon sa himalang kaparaanan, hindi dahil sa sarili kong kagustuhan, dahil sa habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo ang Diyos. Dati hindi ko pinaniniwalaan. Ang alam ko'y sumampalataya. Subalit ang pananampalataya ko'y walang laman. Subalit tinuruan ako ng Diyos sa dahil sa panalangin at ng pangangaral ng ating mahal na pastor. Nandyan ang mga minamahal ng araw ng panahon na yon. Nung kasagsagan ako